Yan po at ano yung mga bata, dadalhin muna namin dun sa ano, kay Sir Raffy. Ano, at sila po ang bahala kung sino mga ngalaga muna sa kanila. Uwi na muna kayo, Kuya Daryl, ha? Ha? Tapos ano, makikibalita na lang kami doon. Ha? Basta magpakabait kayo doon, ha? Huwag kayong ano, lalabas ng labas. Baka mapano kayo sa daan, ha? Para makita niyo rin yung nanay niyo, ha? Si mama niyo, para makita niyo. Ikaw, Nathaniel. Ha, na ano pa yung sugat mo? Hindi na? Humupa na? Hindi na ano? Hindi na maga? Tingin nga kay Daniel. Ay, Nathaniel. Oh, yan. Hindi na maga yung sugat niya. Ayan, para mapaano kayo doon. Para mapaayos yung kalagayan nyo. Tapos si tita nyo, makikipag-usap na lang doon, ano? Si, ano, Tita Violeta nyo, ha? Ayan po, at ihatid po muna namin sila. Yan, at hindi ko po alam kung ano magiging desisyon, kung ibabalik dun sa tiyahin or ano po. Ano, at babiyahe po kami papuntang TV5 kay Sir Raffy Tulfo. At sana mabigyan ng magandang ano yung mga bata at makapag-aral uli. Tapos sana makapagdesisyon sila kung kanino mas mabuti, mapapabuti yung kalagayan nila para maging maayos po yung kanilang buhay. Ayan, at babiyahe pa po kami. At salamat po sa lahat po ng nag-help sa kanila. Mga binili po ng mga damit nila, mga gamit. At sa kanilang pagpapacheck up. Ano? Ayan po, at bago natin sila i-surrender doon kay Sir Raffy, ano, pakainin po muna natin yung mga bata. O, kain na kayo, almusal muna ha. Huwag kayo magpasaway doon ha, sa tita nyo ha. At magkukontak na lang sa inyo si Tita Violeta nyo. Ah, si yung pinsan nyo. Ayan po, at kain muna sila. Ashley, wala nang ganun, Lee. Hingi ka ng ganyan sa usawan, Lee.
Dito ka daw kay Chap Kalagayan be.
Oo.
Saan ba hindi?
Hingi ka. Sabihin mo, ano, pahingi daw po.
Tingin ka daw kung ketchup.
Kasi walang ano sila bunso, oh. Tatlo ka mo, tatlo.
Opo. Kain na, kain na kayo.
Ano ko?
Eh, ano kasi, pag nakain si <laughs> Nathaniel na dumi, oh. Ayan po, ate, na po namin sila dito sa ano, sa station po ni Sir Raffy Tulfo, ano. At sila na po ang bahala kung anong nararapat dito sa kanila.
Sapatos.
At parang ibibigay din po ito sa tiyahin. Halika na ma, kunin mo yung mga damit niya.
Sapatos, sapatos.
At bawal na po siguro mag-video dun sa loob. Kaya hanggang dito lang po muna sa labas. Andito po kami ngayon sa ano, Mandaluyong.
Anong ganda ko?
Saan yung mga gamit niyo? Hinubad niya yung sapatos niya?
Masakit na sa paa. Walang pinto.
Sapatusan muna si Nathaniel.
Eh.
At mahilig maghubad ng sapatos. Magpapakabait kayo dun ano ha, Darrell. Pakabait kayo dun ha. Kay Darrell. Pakabait dun ha.
Opo.
Oh. Ayan, sinasapatusan pa po.
Baba na kayo.
Oh, paalam na kayo ano, Ashley, Darrell. Oh, Taniel. Huwag tatawid na Taniel, wait lang. Halika na kay Darrell, halika na. Kay Darrell, halika na. Yung mga tsinelas nila. Diyan ka na lang. Huwag ka na sumama, Ashley. Diyan ka na lang sa sasakyan. Doon ka. Umupo ka doon. Halika na.
Mga bag.
Ano yan, mga labahin yan?
Oo, nasa ilalim. Ay, oo na.
Yung mga bag.
Kasi yung bag, dala mo.
Yung dalawang bag. Yan at siguro po hanggang dito lang sa labas yung video namin, ano. Bawal ka sa loob. Kay Darrell, wait lang. Ayun po, at papunta na kami. Ano, kompleto na? Wala na iwan?
Oo, wala na.
Isa pang bag, andyan na. Hinatid po namin yung mga bata. Halika na, ano, kay Darrell. Mag-ingat kayo dun, Darrell, ha? At huwag magpasaway doon. Ayan, at hanggang dito lang po mga kababayan yung aming video, ano. At ihatid na po muna namin yung mga bata doon. Maraming salamat po and God bless. At abang na lang po kayo sa iba pang mga update. Thank you so much po. At sa DSWD po sila mapupunta. Yung mga bata, yung mga gamit nila. Darrell ha, magpakabait kayo doon ha. Magkikita pa tayo. Ha? Pag-uwi ni Tita Violeta ha.
Ano, parang malungkot kayo. Wawa naman. Kanino ka ba sasama? Ha? Ha?
Saan? Saan ka sama?
Kanino? Kanino?
Sa inyo daw.
Sa amin.
Sa amin na lang?
Sa amin daw sasama.
Sama ka sa amin?
Para maging okay muna kayo ha.
Huwag muna kayo, no?
Maalagaan kayo doon na maayos.
Andyan yung tita niya, ay tita niya sa taas.
Oh, 10 years na lang, oh. 8 years, kwan ka na, binata ka na.
Oo. Isang taon lang si Tita Violeta niya uuwi.
Isang taon lang darating si Tita
<laughs>
Yung ano, sir?
Violeta.
Po?
Kayo yung ano? Si Bench TV?
Vlogger po. Opo.
Ay, ikaw pala.
May followers tayo si ma'am.
Oo, isa ako sa followers mo.
<laughs> Salamat ma'am.
Kaya picture tayo.
Opo. Salamat po kay Kapitana. Anong pangalan ni Kapitana?
Magka-cellphone ka, add mo ako, ha.
Ma'am Kapitana Marivic Hefty.
Follow mo ako, tapos text mo ako, ha.
And thank you po ano. At bahala na po muna sa kanila yung mga DSWD ano.
Marunong ko mag-text. Message mo ako, ha, sa vlog mo, ha.
Manonood kayo lagi sa amin ha?
YouTube vlog.
Ha? Ano, saan ba kayo sama? Ha? Sama na kayo? Ayan po, at hatid na po namin sila. Bawal na po mag-video sa taas mga kababayan. At namiss namin itong mga bata na to. At magkikita kita pa rin naman po kami pagdating ng panahon.
Hindi na sila.